Iniwan ko sa Dara.
Sige, mag-i-in muna. Okay, good morning. Ito po ang realidad ng buhay ng isang public supervisor. Yan po, mag-i-in muna tayo. Hiramin muna natin itong bike. Ha? Ano nalaban?
Ito na lang yung hindi nalaban.
Pero ubos na dyan. Aba, maganda.
Dinali ko na lang, ah.
Ganda yun. Yeah, mag-i-in muna. Okay, magbabike muna ako. Mag-i-in. Ayan. Okay. Bali, ito yung habit ko pag umaga. I-in muna ako. Siyempre, para may pain ang araw. Tapos, check-check na tayo pagtapos nito. Nangyari.